Layo, layo.
Wala ano. Yan.
Ang mabait yan. Yan ay, <laughs> kumbaga sa tao, sweetado yan, sweetado.
<laughs>
Yung buntis.
Tata Neyong, pag tinanong kita, ano masasabi mo ngayon sa may mga baka? Na paano ba tamang pag-aalaga ng baka? Yan.
Simple, simple lang. Kailangan hindi mo sila pinapagalitan para maamo lang sila. Huwag mo silang sisigawan o ano. Basta, saka yan, kailangan tubig. Para, okay, kita mo, sampulan kita, kayang hawakan yan.
Sige nga po. Yan.
Malaki yan. Kaya-kaya kong hawakan yan.
Kilala ka ba kani?
Hindi ako kilala, pero
Oh. Ba, mabait nga ni. Ano sikreto mo sa pagpapaamo na yan?
Ha?
Para malaman ng ating mga viewers. Yan.
Para rin pagpapaamo ng isang babae, nasa tao. <laughs> Napapaamo nga kita, ito pa. Ito pa. <laughs>
Ay, ganun pala yun. Ano eh?
Oo.
Oh. Oy, Iner! Saan pupunta?
Napaamo nga kita eh, yung pang baka.
<laughs> Oo. Yan daw ha.
Oh, yan
Yan daw sikreto. Nagtatakbuhan din mga baka dun. Sa may dulo, yan. Ako ba? Naglalaro.
Ayan. Tingnan natin yung kalabaw. Ano ba yung mga kalabaw? Oh?
Doon pa yung mga kalabaw. Magbabaka. Ito ang dating hayahay. Oh, ngayon. Rantsuhan na ng baka at kalabaw.
So ayan. Sa mga gusto mag-alaga ng kalabaw at baka, pwede kayong anong tawag dito? Matuto kung paano mag-alaga nito.
Ang kagandahan ng pag-aalaga ng baka dito sa atin, kasi hindi binibili yung pagkain.
Yun.
Unlike sa iba, bili ka ng page, bili ka ng kuwan. Kaya lang, siyempre, medyo native itong alaga natin. Kaya, oh, okay lang sa kuwan.
Natural ano eh, no, pagkain. Oo.
At saka masarap ang karne nito kasi organic ang pagkain.
Yun ang pinaka-importante.
Ayun, pupunta na sila doon sa lubluban.
Ano eh? Lubluban.
Oo, tapos na silang kumain.
Aba, may lubluban pala doon.
Tapos na silang kumain eh. O, di maliligo. Doon naman sila sa...
Ba, ayos ano eh, no.
Oh, punta nila doon.
Hindi pala nakakaganda, meron palang paliguan doon. Buti hindi nawawala.
Ay, hindi. Oh, ayan pa yung mga alaga nating ibon. <coughs>
Oh. Kung susumahin talaga, oh, tatanong, halimbawa, para malaman ng mga viewers, gaano kalaki itong dapat na ano na pwede mong pag-alagaan alagaan ng ano ng baka tsaka ng kalabaw.
Ah.
Halimbawa, yung sa isang hektare, ilang kalabaw ang pwede magkasya?
Wala pa akong experience sa kuan kung ilan ang laman. Pero sa may kuan yan eh. Sa bilang.
Bilang ano eh.
Oh, pero ito, kuan pa lang naman ito.
Ilan ang alaga mong kalabaw na yan? Dito sa beside dito sa may kabila.
Ito, nasa kuan ito eh, nasa 30 na ito eh.
30. Ay, ditong baka na ito.
Hindi kasama na yung baka.
Oh, kasama ng baka.
Oh.
Okay, sige.
Siyempre next year yan, manganganak na yung mga ano yan, mga babae, maladagdagan na naman yan. Di malalaman natin kung kuan,
Okay, ano yun, oh. Ito, sabi ano, yan.
malalaman natin kung kulang na yung damo, pero okay pa naman oh. Maganda ang katawan nila.
Tsaka kagandahan dito, di ba, pag may alaga kang hayop na ganyan, hindi mo na kailangan pa mag-maintenance ano, no? Halimbawa, ito, may sarili ka ng libreng mower.
Ay, wala na. Talagang ganito na ito.
Talagang malilinis talaga, ano?
At saka yun, yung mga nasa labas ng bakod na pagkain, pag gusto ko silang tawagin, dadalan ko lang sila, lalapit sila.
Siya nga.
Isa yun sa pagpapaamo.
Ano naman ang pinaka-benepisyo nito sa iyo pag halimbawa ay mag-aalaga ka ng ganyan?
Kumbaga. Aba, siyempre, 64 years old na ako, Leo.
Oo.
Wala akong maintenance. Walang high blood. Normal ang BP. Oh. Oh.
<chuckles> Ibig mo sabihin eh, ha, matikas pa, ano?
Oh.
Pwede pa. <laughs>
Matikas ha, hindi matigas. Matikas.
Oo nga, no. <chuckles> So, ano nga magiging ano, maiwan mong mensahe sa ating mga viewers na ano na maaaring magkaroon ng pagkakataon na mag-alaga din ng ganitong ano, kahayupan.
<laughs> Ay, ano to? Bukod sa kumikita ka kasi dito, yung Stamina at saka yung lakas ng pangangatawan, eh, benepisyo mo pa rin yun. Kaya isa yun sa, oh, maglalakad tayo. Natural na natural ang paglalakad. Oh.
Pero posible ba nga tatanungin na ano, halimbawa, pagka ikaw ay ano, isang magsisimula nito, magkano puhunan kaya kailangan mo nito? Kasi ang isang baka ay magkano, nagiging magkano halaga na isang ganyan?
Ay, dito mura lang. Siyempre, mura lang.
Mura?
Sa dito, ang inahin eh, kuwan eh, mga 26,000, 30,000, oh. Pero pag sa mainland ka, hindi dito sa isla, mahal.
Ah, okay, sige.
Oo.
So yun lang pinaka-tips mo sa may ano, sa mga ating mga viewers.
Saka kailangan may sarili ka talagang barako para mabilis dumami.
Ranchuan. Ah, barako.
Oo.
Barako ang kailangan, ano eh.
Oo. Pag may babae ka, kailangan may lalaki.
Ah.
Oo.
Tapos siyempre, ang ingatan niyan, yung mga pag nag-alaga ka niya, kailangan talaga merong mga barbed wire, ano eh. Hindi pa pwedeng wala, ano.
Oo. Kasi sa gabi, pagka lalo yung may buwan, naggagala sila.
At baka kung saan mapunta yan, ano.
Ay, oh, makakaperwisyo yung hayop mo, babayad ka.
Yan. Ah, okay.
Kaya, ayan. O, tapos yung manok naman, yung mga tae nung baka, kalabaw, yun naman ang binubungkal nila, yun naman ang pagkain nila, yung mga insekto.
Kinakalkal ng Manila, no? Oh, yan. Ah, okay, very good, ano.
Oo, oh, ayan, yung mga manok ko.
So, ano lang talaga, no? Parang food web lang din pala, no?
Oo.
Magkakaugnay ang bawat nilalangan eh.
Magkakaugnay, oo.
So, yun, ang ganda ng farm na ito, no? Sana pagka, ano, ito yung sa may Jomalig Island. Ayan, yan ang kagandahan. Tingnan niyo po, ha. Ito yung sa may Jomalig Island tayo, pero tingnan niyo ito. Para ka nasa may, ano, nasa may Sydney ba yun? New Zealand, ano eh. Oo.
Hindi naman, kuwan lang.
Oo. Yung kanyang, ano, isang style.
Ayan, nandun.
Oh, yun. Malapit po kami sa may, ano, sa may Bacan, ano. Yan. Mga ilang hektarya kaya ito?
Ha? Mga kuwan lang ito. Mga hindi kasama yung mga gandun.
6.
Mga siyam.
Siyam. O, siyam pala, malaki pala ito. Yung kabila din, mangrove na. Yan. Ganda, oh. Bermuda grass pati, oh. O ba.
Dito ka maganda.
Kaya nga, ang ganda, oh.
Ha?
Napakaganda ng lugar, oh. Yan. So, yan. Ha?
<laughs>
Kita nyo.
Oh, ito sa umaga yan, tatabasin ko yan para pawisan.
Kasama sa exercise yan, eh.
Oh, exercise. Oh. Mahirap yung laging nasa nakaupo.
Yan yung mga sasabi natin, oh, yung talaga, oh, napakalawak, napakalawak.
Oh, yun.
At ang doon sa may kabila, oh, gaganda ng mga puno ng ano, ng yan, agoho.
Ago.
Tapos sa kabila doon, tabing dagat na. So tabing dagat, dito naman sa may kabila ay mangrove.
Hindi, kuha niyan, nipa.
Ah, nipa, oh, yun, oh. Oo.
Oh, pwedeng gawing lambanog.
Pwedeng ano eh, gawing lambanog, oh.
Lambanog.
Oo, pwede, oh. Ganda, oh. Di pa nagagalaw pati yung lugar na yun, oh. Ang nipa house, na nipa, ano, area na yan.
Pwede na tayo maglambanog dyan, hindi oh.
Pwede.
Wala pa tayong kuwan eh.
Sige.
Oh, lapit oh, kapal na oh.
So, yun. Maraming maraming salamat. Magpasalamat ka, Tata Leong, sa mga viewers.
Oh, maraming salamat sa mga viewers natin ha. Sana nakapagbigay tayo ng kaunting inspiration para ano.
Huwag niyong kalimutan na, ano, oo, mag follow at suportahan yung ano, yung content na ito.
Yan eh sa mga katulad natin medyo may edad na. Pero yung mga kabataan, siyempre ang hanap niyan puro mga kasiyahan pa. Pero pag mga malapit na sila mag-retire, ganito na ang plano para humaba ang buhay.
Mag-enjoy na lang ng ang ano. Okay. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.
Okay.
Oo.
Thank you. Bye-bye.
Oo.